Meron pong bagong pahayag etong dating Executive Secretary ni P B B M. Ang sabi niya, dapat daw ay ibalik, ibalik ang death penalty para sa mga politikong korap. Nako, yari! Sino ba ngayon ang pinaiimbestigahan dahil sa korupsyon? Sa paglustay ng pondo ng taong bayan, ng gobyerno, pondo ng gobyerno. Sino ba ang pinaiimbestigahan ngayon dahil sa mga connection sa illegal na pogo? Okay? Kickback. Yung mga smuggled or, or smuggling issue na yan. Sino po ba yung mga dawit ngayon sa mga sa mga kasong kasong yan? So yung sinasabi kasi, mga politikong korap. <laughs> Sino po ba yung kunwari ay malilinis? Kunwari ay or drama dito, drama doon para makakuha ng simpatya sa mga kababayan natin. Pero ang totoo niyan, gusto nila sila ang naghahari-harian pa rin. Sila ang entitled sa lahat ng bagay. Sino po ba yung mga yon? <laughs> Nako, mukhang mapapahamak etong, etong bagong idolo na ito si, si Vic Rodriguez, ano ho, na si Digong at si Sara Duterte. Sabi niya, reinstating the death penalty will serve as a strong deterrent to the rampant corruption under the current administration. Wow! <laughs> Under the current administration. Hmm. Okay, edi magpa-imbestiga kayo. I will present this to the Filipino people so they can see uh, which politicians support or reject it. If you enter public service with no intent to steal, then you have no reason uh, to oppose this amendment. Mm. Okay, no intent to steal. O sino po ba yung may intensyon to steal in the first place? At sino, ulitin ko ah, ang pinaiimbestigahan ngayon dahil sa korupsyon? Alangan naman kasing sabihin na gawa-gawa lang yan. Alangan naman kasing sabihin na bilang attorney, maniwala rin po ba kayo na kuno ay eto'y pamumulitika? Sino ba ang unang gustong maging presidente? O di ba yung taga Davao? Hmm. Tapos sino yung namumulitika? Yung wala namang sinasabi na gustong maging presidente. Sila daw yung namumulitika. Kakaiba rin. <laughs> O ayan, gusto daw ata na itong si Attorney Vic Rodriguez na masampulan ang mga Duterte pag naibalik ang death penalty. O ayan, yan nga siguro yun. <laughs>